So bago po natin pag-usapan yung bagong hirit sa EAT, gusto ko muna pong batiin ng happy, happy birthday. Oh, the one and only Jimmy Santos. Opo, birthday po ngayon ni Jimmy Saints, isa pong haligi ng komedya sa bansa and matagal nakasama sa Eat Bulaga. Original Dabarkads po yang si Jimmy Santos. So, ang hiling po namin sa inyo, good health, long life, at sana po ay makita na natin siya ulit sa telebisyon kasama ng legit Dabarkads sa EAT. So, yun po yung isa sa mga hiling po namin dito kay Jimmy Santos. So, we wish you all the best and all the happiness sa inyong birthday ngayong araw. O, isa pa, congratulate na din natin dahil nandito na din naman tayo. Si LJ Reyes, siya po ay kinasal sa kanyang love of her life. So, congratulations po dahil nahanap na po niya yung true love. Ganun po talaga. Minsan dumadaan po tayo sa mga maling tao hanggang mapunta po tayo doon sa tamang tao na tinadhana po sa atin. So, congratulations, Mrs. Uy, Mrs. na. Oh, LJ Reyes, congratulations po and we wish you all the best sa iyong married life dyan po sa Amerika. So ito, pag-usapan po natin ha. Kasi malapit nang magsimula yung pong It's Your Lucky Day sa October 14. May nababasa din ako 16, pero around that time. So mga one week na lang po magsisimula na yung kapalit ng It's Showtime. Kung mga hindi na iapila kay PBBM ng ABS-CBN, yung pong nangyari dito sa show nila. O, pero ganun pa man ay hindi pa rin po tumitigil yung mga atake. Una po kay sa MTRCB kay Lala Sotto, ngayon pati po sa EAT ay nadadamay po sa gulong ito. Talagang ipipilit at ipipilit pa rin po nila na sinasadya ng EAT na ipasuspend yung show. Kahit po yung MTRCB ay ginagawa lang yung kanilang trabaho, di ba? Kaysa maging responsable at aminin yung pagkakamali, eh, talagang ituturo po sa iba. At bukod dyan ay inaatake pa po yung pong mga laman ng show. At ito nga, may isang post na tinatawag po na ka-cheapan noontime show yung pong sa EAT. Ito po ay galing sa Certified Kapamilya na Facebook page. Isa po ito sa mga maraming mga pages na pro ABS-CBN. So, hindi naman po natin sinasabi na ito ay connected directly sa ABS-CBN. Pero sila po ay malalaki. Itong Certified Kapamilya, daang libo po ang kanyang mga followers. I think more than 200,000.
So ang sabi po niya sa kanyang post, kesa sikmurain ang ka-cheapan noontime show na ito, manunood na lang tayo ng temporary noontime show na It's Your Lucky Day. Simula October 14, 2023, 12 noon. O, yun po. Kalang mo, baba mo. Ha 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 ha. Tapos pinapakita po niya yung picture kung saan sila Ellen, si Daddy Ethan, Mami Jonsi, Lola Belen, at tinatawag po na ka-cheapan. Ito pong ginagawa nung EAT na may AI pa, di ba? Sa akin lang po yung tinatawag niyang ka-cheapan, di ba? Kasi nakita po natin nung Sabado na yung palang ginagawa na yan would lead pala sa panibagong parang kalye serye. O, tinatawag ng iba, gimme serye. <laughs> Parang ganun yung mangyayari. Yung mga characters dito, sila Lola Belen, sila Mami Jonsi, sila Nani Nina, o lalabas sa totoong buhay, kumbaga naka-makeup yung pong mga talent at sila po yung magiging parte ng bagong serye o bagong portion sa EAT. Okay? At tinatawag po itong ka-cheapan nitong Certified Kapamilya page. Eh, sa akin lang, kung nakakalimutan nila kasi ilang taon pa lang nakakalipas, 'di ba? Yung pong ka-cheapan na tinatawag nila na yan ay yan po ang nagpadapa sa It's Showtime. <laughs> Kasi yan po yung sa kalye serye noon. Diyan po nagsimula yung AlDub. One of the biggest phenomenon sa telebisyon na talaga pong sobrang sobrang successful. Pwede po natin sabihin na isa siya sa mga pinaka-successful na portion na ginawa po sa kahit na anong television show na talagang sobrang kinagat po ng tao at sobrang sumipa sa ratings at sobrang napag-iwanan po yung pong It's Showtime nung panahon na yon. And even si Vice Ganda, aaminin niya nung panahon ng AlDub. 'Di ba? So yung tinatawag niyang ka-cheapan na yan, yan po ang nai-enjoy ng maraming mga Pilipino at talagang nagbibigay ng saya, ligaya sa maraming kabahayan. So sa akin lang, pwede namang i-promote yung pong kanya-kanyang show, yung It's Your Lucky Day, pwede namang i-promote nang hindi kailangan siraan yung kabila. So ayaw din po natin yan. So maganda na promote na lang at wag nang maging mapanira, wag nang mag-use names pa, 'di ba? Eh ganun din naman tayo maski naman doon sa kalaban na katapat na programa ng tape, 'di ba? Eh, sa akin lang pangit yung nagkakasiraan-siraan pa doon sa show eh, 'di ba? And pag-usapan na lang yung sa issue, like yung sa MTRCB, o di ba? Pag-usapan na lang yung issue na yun, hindi na po kailangan nagsisiraan pa doon po sa mga programa. Okay? So sa akin, pwede naman mag-coexist yung pong show ng It's Showtime o yung It's Your Lucky Day, yung pong sa TVJ, At yung sa tape, di ba? Although yung sa tape nga, eh, sana palitan yung pangalan. So, pero sa akin, pwede naman mag-coexist lahat. Mas marami na bibigyan ng trabaho, mas okay yan. So, hindi na kailangan magkasiraan. So, yun guys, yun lang po yung maiksing kwento po natin ngayong araw. This week, another week na naman po. And tuloy-tuloy pa rin po yung pagiging number 1 ng EAT. Lalo pong gumaganda, lalong inaabangan at lalong sumisikat kahit po binabash nung pong ilang mga pages na sumusuporta doon sa mga kalabang shows. So anyway, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. So tomorrow po tayo, EATdaily, Dabarkads Community, yung live po natin after every EAT. Okay, 2:30 ng hapon. So see you po sa next video, guys. Happy Sunday po sa inyo.